Tanghali, muli ay magbabahagi ng isang uri ng dasal. Ito yung orasyon pangkaligtasan at poder. Ito po yung binanggit ni Panginoong Jesucristo nung siya ay humingi ng tulong sa Diyos Amang may likha. So, naparating niya yon. Kaya sa sino man nakakaalam ng orasyon na ito ay mapalad po. Eh, mula po ang babahagi ko po ang na orasyon ay mula sa aklat na ito, El Verbo de Dios. Yan. El Verbo de Dios mula sa aklat ng Rexal Book Center na pagmamayari ni Bro Anthony A. Latigo Valderrama. Yan po ang kapal. So, panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video at intro muna po tayo. Ayan. Magandang tanghali po muli. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi po ang inyong kaligtasan at kalusugan, saan man po kayo naroon. Shoutout po sa solid followers ko, subscriber, lalong-lalo na sa mga channel member. Maraming maraming pong salamat sa silent viewers at sa kung hindi ka po nakapag-subscribe na, subscribe na po kayo bilang suporta nyo sa channel kong ito upang tuloy-tuloy po tayong magbabahagi. So yun, shoutout din sa mga kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga orasyon, mga brother and sister, shoutout po sa inyo. Sa mga kapwa ko antingero, mga gamot at albularyo, shoutout po sa inyo. Pasensya na kasi bungal na bungal po ako eh. So magpapapustiso pa pala tayo kapag magkaroon na ng ganon. <laughs> Pero hindi ko ikinahiya na ako'y bungal. At least nagbabahagi po sa inyo. Kaya po nabungal ito dahil sa malalakas na orasyon na aking binabanggit. Umalog po siya. Kaya pinabunot ko dahil pag kumakain ako parang masakit. Lumaalog kasi.
Ngayon, maghihintay na naman ng kung kailan tayo magkakaroon ng pampapustiso. Ayan. Siya nga po pala, ako'y naipadala ko po yung nung isang araw yung pinakita kong dalawa na libreta na set. Ito po ang kanilang resibo at kanina ako po ay nasa JNT. Nagpadala nga ng dalawang libreta na kinuha nila na pinagawa. So meron naman po tayo na naman ngayon. Ganito nga po pala ang set. Yan. Yan, tatlong piraso, 3 items sa halagang 1,700 po. Ito may kompletong dasal po yan. Sa iba po, 900 na to. Plus omo, parang nagiging libre na lang to. Yan. Mas makakamura po kayo dito sa set na to. Sa mga gustong magpagawa, follow nyo po ako dito sa aking Facebook account. Yan lang po ang aking Facebook account na lagi kong ginagamit. Kaya yan, PM nyo po ako dyan sa gusto magpagawa. So yun, at salamat po muli, mayroon na naman po nagpagawa. So salamat na naman sa nagpagawa ng libreta, isa, at isang panyo ng, ito ba yun? Yan, pagkabuhay. Pagkabuhay na panyo at medalyong pagkabuhay. Yan. Yan, yan ang kinuha niya sa akin at yan, bali dalawa po sila. Ito naman, isa katao lang kumuha nito. At si ganito, nag-order na naman. So bukas ay mga ikalawang araw doon ko pa po may padala. So yun. Salamat po. Naway suportahan niyo po yung aking mga short video, kahit ganun lang, eh malaking tulong na po yan na magagawa ninyo sa aking <clears throat> channel. <clears throat> So yun, mapunta na po tayo sa aking ibinabahaging orasyon. Okay, yung pamagat. Magdasal muna ng isang Ama Namin, Aba, Ginoo at Luwalhati at sumasampalataya. At pagkatapos, isunod nyo na po ang orasyon ito. Pwedeng banggitin ng isang beses, tatlong beses, at ihip po sa inyo pong dibdib. Yan. At sana bago lumabas ng bahay o kaya sa nagbibiyahe po kayo ay pwede po yan. O pa kaya conforme sa pagkakataon na naisin po ninyo. Naway makatulong po ito sa ang aking binahagi po ito sa inyo, dagdag kaalaman din. At ilalagay ko rin itong orasyon sa huli ng video kong ito. Kung hindi po dito malinaw, sa huli ng video kong ito, ha. Okay. Maraming maraming pong salamat. God bless.